Meron akong kwento! Ano yan? Halina't pakinggan ninyo ako!
Marahil po'y napansin ninyo sa hearing ng Senado noong pong isang linggo, nahirapan sa pagpigan ng impormasyon ang mga senador sa ilang mga dating general tungkol sa umano'y katiwalian sa A F P. Lahat sila hindi malaman kung bakit sila iniimbestigahan. Ating kilalanin ang tinagurian ni Marc Logan na Amnesia Boys.
Milyong perang umikot-ikot na sa bulsa daw ng ilang general, ito ay sumuot. Ngayong naghahanapan, lahat ata ay nakalimot.
No, Your Honor, could not recall.
Kailangan nila mga two hundred million. two hundred million ba yan?
Ah, General Ligot, naalala mo na ba? Mukhang nagmumuni-muni ka. Malapit mo na ma-recall siguro, no?
Lahat may memory gap, pati sariling pirma, iba ata ang forma.
It appears to be my signature.
Okay, appears to be.
Itong si Ligot na matindi ang kalimot, maya't maya ang konsulta sa katabi. Uy, ano ba talaga ang nangyari? Ay, wala akong maalala eh. Ah, okay po. Kung talagang di nyo maalala, eh, wala silang magagawa. Ah, okay, sige. Sino ka nga ba? Ah, sir, ako po ang abogado nyo.
Wala siyang alam.
It all started nang si Miriam mag-erap, sumambulat at tinawag si General Reyes na
This man is one of the greatest in Philippine history. Kung alam ko lang na ganito pala ang lakas at ang lawak ng pagnanakaw sa ating bansa, nag-suicide na ako nung pinanganak ako ng nanay ko.
Good copy lagi itong lola mo, pero may humahamon daw sa trono. Kanina, imbierna na si Ombudsman. Siya daw lagi ang pinag-iinitan. Kaya tawag sa sarili ay Crush ng Bayan.
Ikaw na yung crush ko noon, eh, nung nasa college pa tayo eh. Um,
Since crush niyo ako, may I say something?
Marc Logan, Patrol ng Pilipino.